Ibigay mo lahat ng makakaya mo. Ang prinsipyong ito ay magagamit mo sa kahit anong sitwasyon. Ibuhos mo lahat ng lakas mo at magtatagumpay ka sa huli. Ibigay mo lahat ng makakaya mo, hindi lang sa araw na ganado ka, kundi araw-araw. Magsikap ka sa buhay at gawin mo lahat ng bagay. Alisin ang mga dahilan sa iyong isip, kahit anuman ang sitwasyon mo ngayon. Kapag hindi ka sumusuko, makikita mo rin ang pinakahihintay mong resulta. Kapag binigay mo lahat ng lakas mo, magtatagumpay ka. Kahit sinong manggagawa ang tatanungin mo, napopromote sila dahil sa kasipagan nila. Wala silang dahilan. Kung sino yung nagsisikap, siya yung nagtatagumpay sa buhay. Huwag madaliin ang buhay dahil walang madaling buhay. Lahat tayo ay makakaranas ng iba't ibang hamon sa buhay. Pareho tayong may problema sa buhay, pero hindi tayo pareho ng paraan sa pagharap ng mga problema natin. Kung gusto mong makalabas sa sitwasyon mo ngayon, harapin mo ang pagsubok. Gawin mo lahat kahit matatalo ka, okay lang basta't ibinigay mo lahat ng makakaya mo. Kung gusto mong manalo, huwag kang sumuko. Kung nais mong matutunang higit pa, magtatagumpay ka. Huwag mong isiping huli na ang lahat dahil may magagawa ka pa. Huwag mong masyadong alalahanin ang mga bayarin mo. Kahit anong pag-aalala ang gagawin mo, hindi naman yan magbabago. Sa ngayon, gawin mo lang kung anong nararapat. Makikita mo rin sa huli ang resulta sa mga pinaggagawa mo. Kung alam mo na talaga ang gusto mong gawin sa buhay, huwag mong bitawan. Iyon ang iyong misyon. Ang iyong misyon ay alamin ang iyong layunin sa buhay at gawin mo. Hindi naman ibig sabihin na kapag alam mo na ang layunin mo ay hindi ka na mabibigo. Mabibigo ka pa rin ng ilang beses. Gawin mo ang pinakamahusay sa pinakapangit na sitwasyon. Kahit nga ang mga kampiyon ay nakakaranas din ng pagkakamali. Bawat isa sa atin ay nabigo sa buhay. Parte ito ng ating buhay. Kapag walang pagkabigo, hindi mo mailalarawan ang tagumpay. Pero yung mga nagbibigo na hindi sumuko, sila ang nagtatagumpay. Palagi nilang iniisip ang maaaring mangyari sa buhay nila. Pinili pa rin nila ang paglaban. Patuloy silang nagsisikap sa pagiging mas mahusay sa kanilang sarili. Hindi naman nakaka-excite ang taong perpekto. Mas exciting pa rin yung taong nadapa at natutong lumaban. Hindi naman nakaka-excite ang pelikula kung walang kalaban. Mas exciting pa rin yung bidang natutong lumaban. Ito ang dapat nating tandaan sa buhay. Ikaw ang bida sa iyong buhay. Mag-focus ka sa iyong sarili. Alamin kung paano maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Pag-aralan mo ang lakas mo. Palaguin mo ang iyong isipan. Mas magagamit mo yon sa pamumuhay mo. Lakasan mo ang iyong pag-iisip. Hindi ka mananalo kung wala kang tamang pag-iisip. Nagsisimula ang lahat sa iyong isipan. Gawin mo itong malakas at ang iyong buhay ay magiging malakas.
Ibigay mo lahat ng makakaya mo. Ang prinsipyong ito ay magagamit mo sa kahit anong sitwasyon. Ibuhos mo lahat ng lakas mo at magtatagumpay ka sa huli. Ibigay mo lahat ng makakaya mo, hindi lang sa araw na ganado ka, kundi araw-araw. Magsikap ka sa buhay at gawin mo lahat ng bagay. Alisin ang mga dahilan sa iyong isip, kahit anuman ang sitwasyon mo ngayon.